Ayan, good morning, good morning, good morning. Magandang, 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 magandang buhay po sa ating lahat mga kaibigan, mga kabayan ko. Ayan. Muli pang iyong lingkod, si Bayan ko, magbibigay po tayo ng isang uh, reaksyon, maiksing reaksyon po lamang dito po sa naging uh, upload po ni Attorney Claire Castro sa kanyang YouTube channel na Batas with Attorney Claire. Batas po, ibig sabihin, attorney po siya. Isa pong uh, magaling, may pinag-aralan, ha, mga kaibigan. Ito po ay uh, masasabi natin uh, veterano na rin po sa mga sa pagbablog sa uh, YouTube, mga kaibigan. At dati ay uh, hinahangaan ko po ito mga kaibigan. Hindi ko lang po mawari kung bakit itong bandang huli ay iba na po ang tinatakbo ng kanyang YouTube channel mga kaibigan. So bago tayo magpatuloy, sa mga hindi pa po, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at uh, pakihit po ang notification bell para po updated po kayo sa ating uh, mga uploads. Dahil po, papalapit na po ng papalapit, ha? Ang matinding laban. Kasi wala na po tayong maasahan mga kaibigan sa ating mga mainstream media. Dito lang po tayo aasa sa mga YouTuber na mga nagsasabi lamang po ng katotohanan, mga YouTuber, ha? Na hindi nababayaran mga kaibigan. Mga YouTuber na may paninindigan, mga YouTuber, ha? Na mayroong uh, tapat na tungkuling magsiwalat ng katotohanan lamang po mga kaibigan. Malapit na malapit na pong ating laban. So uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe para po uh, sa tuloy-tuloy nating pakikibaka dito po sa nangyayari sa atin sa Pilipinas mga kaibigan. Ha? So dito, panoorin po natin at magbibigay po tayo ng opinion dito po sa vlog po ni Attorney Claire, mga kaibigan. Halika, panoorin po natin mga kaibigan.
Pag-usapan natin itong mga revelasyon ng dating Senador Trillanes patungkol sa di umano'y pakikipag-ugnayan ng I C C sa limampung pulis. Active ang iba at ang iba naman ay retired na.
Ayan po mga kaibigan. Pag-usapan daw po natin ang mga revelasyon. Sus, por Diyos, por Santo. Yawa. Revelasyon ni Trillanes. Si Trillanes pa talaga ang kanyang pinagkunan ng source ng kanyang vlog. Ha? Ang isang taong uh, katiwa-tiwala mga kaibigan. Ha?
Sa dami-dami ng pagkukunan ng uh, impormasyon, ha, ni Attorney Claire, kay Trillanes pa niya talaga kinuha, mga kaibigan. Ha? <laughs> Panoorin po natin.
Sila ay di umano ay sangkot o may kinalaman sa reklamong Crimes Against Humanity na nakasampa laban kay dating Pangulong Duterte at sa iba pang mga kasabwat niya, di umano.
Linawin lamang po natin, ano, Senator, nakipag, nakipag-ugnayan pa lang ba ang I C C dito po sa higit limampung pulis na sinasabi po ninyo o actual na po silang nakausap?
Ang impormasyon po natin na nakuha ay nakipag-ugnayan na ang uh, I C C dun sa mahigit uh, fifty na mga active and retired police uh, officers
Kung makikita niyo mga <laughs> kaibigan, ha? Kung makikita, itong si Trilling talaga, uh, paano na naman, kasi malapit na naman ang eleksyon eh. Kaya nagpapa, ano na naman to ha? Tingnan mo ang ekspresyon ng kanyang mukha. Akala mo putang ina ng totoo eh. Gago putang ina eh. Ha? Akala mo totoong-totoong matinong taong gago eh. Nagpaparelevant na naman to kasi, siyempre malapit na naman ang eleksyon, tatakbo na naman tong, at mananalo na naman to kasi marami tayong mga bobong mga botante eh. Ha? Pananalunin na naman tong gagong to. Ha?
uh, the past two weeks, no? Yun po ang nakuha natin impormasyon.
The past two weeks po, meron na po ba kayong, kasi po ha, halo po ito, ano, active and retired officials. May hmm. mga nakausap po ba kayo or kilalang uh, nakipag-ugnayan na po sa kanila dito po sa limampung ito?
Hindi po kasi pwedeng uh, mapangalanan
Nako, mga kaibigan, <laughs> hindi ba? Mayroon kang number, ha? Mayroon kang number na singkwentang mga pulis retired at active, ha? Pero hindi pwedeng pangalan ng hayop ka. Bakit? Ha? Kasi wala naman talaga eh. Para sa kaalaman po ng lahat mga kaibigan, at alam, alam ko naman pong alam na ninyong lahat, ha? Ang I C C ay wala silang karapatan na pumasok sa Pilipinas, mag-imbestiga dito sa Pilipinas kasi po, ang Pilipinas po ay hindi na po miyembro ng I C C. Nag-withdraw na po tayo ng member. Anong karapatan nilang mag-imbestiga dito sa atin? <laughs> Ipinagpipilitan nila sa I C C na ng I C C ng mga putang ina dahil wala naman talaga sila. Mga gago kasi itong mga nasa I C C rin eh. Ha? Pera-pera din eh. Anong, anong gagawin nila sa Pilipinas? Eh, wala naman silang karapatan. Para silang dalawang presidente na nagsasabi. Ito mismong si Bangag, na presidenteng Bangag natin, nagsasabi mismo na walang hindi niya papayagan. Eh bakit ito mga tarantadong mga alipores ng mga gagong to at nagpipilit? Ipinipilit pa rin nila. Ha? Na ip, magdemanda sa I C C. Eh wala nga karapatan ng I C C. Wala nga silang sus por Diyos por santo.
kasi manganganib po ang, ang kanilang buhay dahil uh, sila ngayon ay ma-identify na na pwede silang maging uh, testigo laban po kay uh, Duterte. Kaya yun po yung uh,
Oh, tang <laughs> Ha? Parang ano eh, dati, yung dati pa rin ekspresyon ng mukha ng gagong to eh. Ha? Walang karespeto hayop na to eh. Paano, paano sila iimbestigahin kung hindi sila makikilala? Ha? Mag-iimbestiga yung mga hayop na I C C na yan, tapos hindi i-reveal yung mga pangalan ng mga iniimbestiga ng mga pulis na sinasabi mo? Kasi mga nganib ang kanilang buhay? Kung ito ang P D E A agent, hindi natakot sa kanyang buhay dahil nagsalita siya ng totoo. Totoo ang kanyang sinasabi. Ha? Katotohanan ang kanyang sinasabi. So itong mga nagtatago mga pulis, nagsisinungaling, kaya natatakot. Kaya yung magsilabas. Sira ulong putang nang to.
Confidentiality clause po.
So wala po kayong nakakausap ni isa dito po sa limampung uh, kung saan nakipag-ugnayan po ang I C C.
Confidentiality hayop ka.
Hindi po tayo pwede mag-comment sa ganyang uh, mga tanong po. For her safety.
Pero,
Sa mga kaso o maaaring ikaso
<laughs> Hindi, hindi pwede mag-comment para sa safety, safety nino.
patungkol sa tokhang or war on drugs, hindi daw takot na makulong itong si dating Pangulong Duterte.
Si Bato siguro yung mauna. Si Bato muna, ito na ako si Senator Bato. Ikaw na dyan kasi ikaw yun eh. Siya mga nagkatok, hindi man ako. Sa opisina lang ako, sa bahay ako. You know, I C C, you want me to go to prison? I will. I will. As a matter of fact, I did it as a matter of principle. Mm. So that I will die for it and go to prison and rot there until kingdom come.
At pati ang trabaho ng ibang pulis sa pagtutokhang ay inaako niya. Hindi ba't sinabi pa niya na kung makakasuhan man ng mga pulis na ito, ay ipapardon niya.
Hmm.
My orders
Dito mga kaibigan ha. Dito nagkamali si uh, malaking pagkakamali dito ni Attorney Claire sa kanyang uh, sinasabi. Kasi parang hindi, hindi tama eh. Mayroon siyang gustong palabasin, pasamain lalo. Ha? Ito si Pangulong Duterte sa kanyang uh, ginawang vlog na ito ni Attorney Claire. Panoorin po natin mga kaibigan. At magbibigay po tayo ng rebuttal dito mga kaibigan.
are sa police, pati military, pati mga barangay, na pagkaginulo at nagkaroon ng okasyon na lumaban at ang buhay ninyo ay nalagay sa alanganin,
Hmm. O ayan mga kaibigan ha. Kapag nalagay sa alanganin ang inyong buhay ha, sa mga sundalo at mga kapulisan. Tandaan nyo yan mga kaibigan. Pakinggan nyo mga kaibigan ha.
shoot them dead.
Alam mo, we are ready for you. Gulo o barilan o patayan, I will not hesitate my soldiers to shoot you.
Pero ano ang nangyari sa mga pulis na nasangkot sa kaso ni Kian de los Santos? Ang mga pulis na ito ay gumagawa lamang di umano ng legal na operasyon patungkol sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Ngunit hindi ito kinatigan ng korte at nadeklarang guilty ang mga pulis na nakapatay kay Kian de los Santos.
Okay. Ha, diyan po tayo mga kaibigan magtatalo mga kaibigan, ha? Maliwanag na maliwanag na sinabi ni Pangulong Duterte, Attorney Claire, na kung ang kanyang mga kapulisan at mga sundalo ay may operation at ang mga kalaban ay may baril, malagay ang kanilang buhay sa alanganin. Shoot them dead. Patayin nyo. Barilin nyo agad. Yon ang order ni Pangulong Duterte at yun ang kanyang sasaluhin, mga kaibigan. Yun ang kanyang sasaluhin. Yung mga pulis na nagtatrabaho ng tama. Yun ang sasaluhin ni Pangulong Duterte, mga kaibigan. Ngayon, dito sa kaso ni Kian, ang tanong ko sa iyo, Attorney Claire, nanlaban ba? Nanlaban ba si Kian, si Kian de los Santos? De los Santos ba yun? May baril ba siya? Nanlaban ba si Kian? Yun ang tanong doon, Attorney. Nanlaban ba? Nakipagbarilan ba? Nakitaan ba siya ng baril? Kasi ang maliwanag ng sinasabi ni Pangulong Duterte, nasasaluhin niya ang kanyang kapulisan at kasundaluhan kung malagay ang kanilang buhay sa alanganin sa kanilang ginagawang trabaho. Iba dito ang kaso kay Kian. Ang tanong po dito, lumaban ba si Kian? Nanlaban ba? Kasi kung ang kaso, kung ang nangyari dito ay si Kian ay may baril ng laban na pinatay ng mga pulis, yun ang sasagutin ni Pangulong Duterte. Pero sa kaso ni Kian, iba eh. Parang hindi ganun ang nangyari eh. Parang pinatay si Kian ng walang kalaban-laban. Paano sasagutin ni Pangulong Duterte ang mga ganong klaseng pulis? Kaya ang sabi pa ni Pangulong Duterte, kapag kayo gumawa ng hindi tama, wala kayong aasahan sa kanya. Pero kung kayo ay gumampan ng inyong mga tungkulin na kayo nalagay sa alanganin, sagot ko kayo. Yon ang maliwanag na kautusan ni Pangulong Duterte, mga kaibigan. Pero ang, ang inaano dito ni Attorney Claire na Pinabayaan ni Pangulong Duterte ang mga pulis na hinayaang makulong. Hinayaan niya makulong. Samantalang ang sabi ni Pangulong Duterte, pag kayo nasa operation at nakapatay, sagot ko kayo. Kung tama ang kanilang ginawa. Kung tama ang kanilang ginawa. Pero sa kaso ni Kian, iba eh. Hindi ganun eh. Napatunayan nga eh ng korte eh, na minarder yung bata eh. Kasi kung tama ang ginawang operation ng mga pulis, ha? Na nakitaan na lumaban si Kian at binaril, paano, paano masisintensyahan? Ha? Paano makukulong yung mga pulis? Di ba, mga kaibigan? Mayroong gustong isway ni Attorney Claire ang kwento dito eh. Sa dinami-dami ng mga napatay ng pulis na lumaban, ha? At hindi naman nakulong yung mga pulis, bakit itong kaso ni Kian ang kanyang ginawa example? Mali eh, may mali, may mali talaga dito, mga kaibigan.
We are very happy for the decision rendered by Judge Azucena because uh, he, he uh, promulgated this morning a judgment of conviction of the crime of murder.
Oh. Crime of murder, mga kaibigan. Murder eh, ang ginawa eh. Paano poprotektahan ni Pangulong Duterte itong mga pulis na to kung mali ang kanilang... Ang liwaliwanag ng sinabi ni Pangulong Duterte. Kung nalagay sa alanganin ang buhay ninyo sa panahon kayo nasa operation, sasagutin ko kayo, sagot ko kayo. Eh kung itong mga pulis ay mga murderer, paano niya sasagutin? Ha? Paano niya sasagutin ngayon? Attorney Claire, ang dami-daming mga nangyari, ang dami-daming namatay sa tokhang, sa drug on war, na ang mga pulis ay lumaban talaga, nakapatay. Pero bakit itong kaso ni Kian ang inyong ginawang example na sinasabi nyo na pinabayaan ni Pangulong Duterte ang mga pulis? E paano naman ngayon kung sinag- pinakialaman ni Pangulong Duterte itong kaso na to? O di lalo siyang napasama ngayon? Sasabihin mo na naman, kinampihan yung mga murderer ni Pangulong Duterte. Ha? Tamang hustisya ang gusto ni Pangulong Duterte. Kung mamamatay tao ka, makukulong ka. Pero kung nasa tama ka, sagot kita. Yun ang gusto ni Pangulong Duterte. Attorney Claire. Ibang-iba sa mga gusto mong mangyari. <laughs> Ha? Si Attorney Claire, gumagamit siya ng di umano. Ha? Di umano na salita. So, ibig sabihin, safe siya. Ha? Pero bakit ganito ang vlog mo? Bakit ganito ang pinalalabas niyo na pinabayaan ni Pangulong Duterte ang mga pulis? Na ang liwanag naman doon sa, sina, sa vlog mo na sinabi na una ni Pangulong Duterte na kung malagay sa alanganin ang buhay niyo, patayin niyo. Kahit sino ba naman, uunahan ko talaga. Kahit ako.
Punishable by reclusion perpetua or thirty years maximum ex- imprisonment.
At ayun, hindi nga sila mapapardon ni Pangulong Duterte at naiwan na sila sa ere.
Hmm.
Hindi po
E paano nga ipapardon, Attorney Claire? Not clear sa'yo? Hindi ba clear sa'yo, Attorney Claire? Ha? Hindi ba clear sa'yo na ang sinabi ni Pangulong Duterte, paano ipapardon? Eh mali nga ang ginawa ng mga pulis. Ha? Mali. Although nasa operation sila, pero minarder nila yung bata. Ha? Paano isasaluhin ni Pangulong Duterte yon? Kung hindi naman lumaban yung tao tapos pinatay, paano sasaluhin ni Pangulong Duterte? Ang liwaliwanag nga, ulit-ulit tayo dito eh, Attorney Claire, ulit-ulit tayo eh. Ang liwaliwanag na sinabi ni Pangulong Duterte na kapag nalagay sa alanganin ang buhay nyo, patayin nyo.
gagawaran ni Pangulong Rodrigo Duterte ng pardon ang tatlong pulis Caloocan na napatunayang guilty sa pagpatay kay Kian de los Santos noong nakaraang taon.
Mm.
Maraming naging sangkot dito ng mga pulis sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte dahil sa binitiwang pangako na sagot nga niya ang mga ito at ipapardon niya kapag sila ay nahatulang guilty. At ngayon, ang mga pulis na nakademanda, hugas kamay na ba si dating Pangulong Duterte? Ang sabi niya ay sasagutin lamang niya kung gumaganap sa tungkulin.
Ayon po sa Pangulo, nangako siya
Oh. Yun naman pala, Attorney Claire eh. Alam mo pala eh, kung gumaganap sa tamang tungkulin, sa tungkulin nila.
ipagtatanggol niya mga sundalo, pulis kung nakapatay sila sa pagganap sa tungkulin at lalagay sa panganib ang kanilang buhay. Giit po ng Pangulo, hindi kasama dito ang murder.
Hmm.
Andaling umiwas, di ba?
Ang daling umiwas talaga, no? Attorney Claire, ang daling umiwas. Ang liwanag ng sinabi ha, hindi kasama ang murder. Kasi hindi nila trabaho yun. Trabaho ba ng mga pulis? Attorney Claire, hindi ba clear sa'yo ang mag-murder? Ha? O talagang gusto niyo lang pong magkaroon ng uh, bad impression, lalo dito kay Pangulong Duterte. Ha? Attorney Claire, kayo po may pinag-aralan. Ha? Ako'y grade one lang. May back subject pa ako sa grade one. Pero ang liwanag ng sinabi ni Pangulong Duterte, napakaliwanag. Ha? Sobra sa liwanag. Tungkulin, hindi kasama ang murder. Ha? Tapos sasabihin nyo, ang daling umiwas. Aba, Attorney Claire, hello.
Ngayon, ayon kay dating Senator Trillanes, limampung pulis ang ninanais daw na makausap ng I C C patungkol sa kanilang investigasyon.
Hmm. Hmm.
Pero sinabi ng tagapagsalita ng D O J na ang mga aktibo pa ng mga pulis ay pinagbabawalan na makipag-cooperate sa I C C.
Natural. Attorney Claire, natural. Bakit kamo? Aktibo sila. Tao sila ng gobyerno. Ha? Attorney, Tao sila ng gobyerno. At ang gobyerno ay hindi nire-recognize ang I C C. Klaro? Claire? Hindi pa ba clear? Attorney Claire, hindi pa ba klaro? Ha? Ang mga pulis ay tao ng gobyerno. Ha? Ang I C C po ay hindi nire-recognize ng gobyerno. Paanong papayagang magsalita o in- imbestigahin itong mga I C C na to? Ha, Attorney Claire? Klaro na, Claire? Hindi pa ba clear? Saan ka ba nag-aral, Attorney Claire? <laughs> Ikaw ba, Attorney Claire? Tanungin kita. Hmm. Sa loob ng household mo, pamamahay mo, ha? Pinasok ka ng kapitbahay mo, ha? At pinakialaman ng, oy kumare, hindi ganito, dapat ganito yung gawin mo sa bahay mo. Dapat ganito ang gawin mo sa pamamahay mo. Ano sa palagay mo, Attorney Claire, ang gagawin mo? Papayagan mo ba yung kumare mo Marites na pakialaman ang pamamahay mo? Ha? Ay, dapat ang katulong mo hindi ganito, dapat ang katulong mo ganito. Attorney Claire, papayagan mo ba na pakialaman ng kapitbahay mo yung loob ng bahay mo? Ganon, Attorney Claire, ganon. Ang I C C ay hindi recognized ng gobyerno. E paano mong papayagan itong mga tao mo na pakialaman itong mga loko-lokong to? Yawa, ginoo ko.
Um, just like everybody else, we found out from Senator Trillanes about this supposed development. But uh, I think we've been consistent from the very start that uh, we have a working justice system here in the Philippines, evidenced by a lot of different uh, cases and reforms that we have been undertaking. And the commitment has never been stronger, no, to, to prevent um, and to hold responsible and accountable those erring uh, law enforcement officers who engage in uh, this um, heinous crime, I would say, no, of uh, extrajudicial killings. So even without
Ayan, Attorney Claire. Ha? Ang liwaliwanag. Naintindihan mo sinabi niya? Hindi ko maintindihan English eh. <laughs> Ang bilis niya magsalita. Ang galing nitong batang to ha. Ang galing niya. <laughs> Ang bilis magsalita, hindi ko maintindihan. Di ba, Attorney Claire? O, sabi niya, oh, gumagana ang ating justice system sa Pilipinas. Eh, bakit kayo tatakbo doon sa putang ng I C C na yan? Ha? Wala nang immunity si Pangulong Duterte. Wala nang immunity. Hindi na siya presidente. Bakit hindi niyo dito kasuhan? Ha? Eh, paano? Wala nang naniniwala sa inyo eh. Lalo kay Trillanes. Diyos ko, Panginoon ko. Si Trillanes pa talaga ah. Ang liwaliwanag ng sinasabi ng Pangulo natin, dating Pangulong Duterte na kapag Na malagay sa alanganin ng... Eh, murder hindi kasama eh. Attorney Claire eh. Bakit mo tinuloy itong vlog mo? <laughs>
uh, verifying the, uh, the information. The government stance is consistent ever since. Um, the president has been very firm, uh, by saying that we will not we will not recognize the jurisdiction of the I C C because we indeed have a very well, um, and robust justice system.
Oh. Attorney Claire. Ha? Na, na, naintindihan mo, Attorney Claire? Ha? Hindi nire-recognize ng gobyerno ang I C C kasi mayroon tayong magandang justice system sa Pilipinas, Attorney Claire. Hindi ba ba klaro sa'yo, Attorney Claire? Ha? Bakit kayo tatakbo doon sa labas? And, si Pangulong Duterte mismo nagsasabi sa sarili niya. Ha? Hindi ako magpapakulong sa inyo sa labas. Kasuhan niyo ako dito sa Pilipinas, magpapakulong ako kahit kailan. Ha? Kung mapatunayan. Eh bakit I C C kayo ng I C C na ayaw, hindi nga nire-recognize ng gobyernong maputang ina kayo? Mga bobo.
Um, this is a government policy.
Hmm.
So when a, uh, a government officer or official is, uh, coordinating with the I C C against you know, the, um, the, the direction or the orders and the policy of the government, there may be accountability, um, involved. So, um, it's, you know, if, if there's any law enforcement or, um, government official that goes against the policies and orders of the authorities in, in position, then obviously there will be some sort of conflict of interest.
Ang linaw. Ang linaw ni Pogi, ha? Ang linaw kanyang sinasabi, mga kaibigan. Ang linaw-linaw, mga... Kaya sabi ko kanina, yung mga active na pulis, ha? Hindi po pwedeng imbestigahin yan kasi po sila ay tao ng gobyerno. Ha? Tao sila ng gobyerno. At ang mga nag-iimbestiga, kuno, ay hindi recognized ng gobyerno. Paano mangyayari yon? Yawa, ha? Bulin niya, eroy siring pa yung mga waray. Mga tinuyaw ini. <laughs> Ha? Tinuyaw ini, tinuyaw. Ang liwaliwanag ng policy ng ating gobyerno ni Bangag, ha? Na hindi recognize ang I C C noon pa kasi po hindi na tayo miyembro. Ha? Bakit si Putin, ha? Mayroon ng warrant of arrest. Na-aresto na ba si Putin, mga kaibigan, ng I C C? Bakit? Kasi hindi naman miyembro ang Russia eh. Yata, ah, hindi ako sure. Ha?
Pero bakit? O, sabi natin miyembro ang Russia ng I C C. Bakit si Putin pagalagala pa rin, ha? Hindi pa na hindi pa na aaresto. At ngayon aarestuhin na naman daw ngayon si Netanyahu. Netanyahu kayo. Sige nga. I C C, asan ang power nyo? Sino mag-aaresto kay Netanyahu? Ang kanyang mga sundalo? <laughs> Wala naman kayong police power eh. Ha? Interpol. Papasukin nyo ano sa Russia at saka sa Israel, yung mga ano nyo. Hindi kayo kilawin ng... Nako.
There will be um, accountabilities and definitely liabilities that go with it. There are certain provisions under um, Republic Act sixty-seven thirteen, which is the conduct um, of uh, public officers. So these are ethical guidelines followed by all public officials. Um, and obviously, if you go against the policy, it will be uh, found under those provisions, no? The,
Oh. Paano ngayon yan, Trillanes? Ha? Paano ngayon yan? Yung katarantaduhan mo, kabubuhan mo, katangahan mo, hayop ka. Ha? Paano nga iimbestigahan yung mga pulis? Eh hindi nga sila pwedeng, kasi mayroon batas na nagpipigil sa kanila. Kasi sila po ay mga tao ng gobyerno. Sila po ay mga tao ng gobyerno. Hindi sila pwedeng magpaimbestiga. Paulit-ulit tayo dito, putang na eh. Lapit yung ulo nyo. Ha? Hmm, lapit mo ulo mo, Trillanes. Ha? Hmm, loko. Sira ulo ka. Ha? Kabubuhan mo.
the liabilities. Thank you.
Pero ang mga pulis na ito na hindi sasagot kung ano man ang nirereklamo sa kanila ay maaaring masangkot o maging suspect kung hindi nila sasagutin ang mga tanong sa kanila di umanong partisipasyon.
Hmm.
Ang hindi nila pagsagot ay maaari maging daan pa upang tuluyan silang maging suspect sa kasong inireklamo dito sa I C C.
Diyos ko po, Panginoon ko. Ano ba naman ito, Attorney Claire? Isa ka pa, lapit mo nga ulo mo. <laughs> Susuklayin natin yan. Ha? Hindi nga sila pwedeng tanongin eh, dahil gobyerno sila, tao sila ng gobyerno eh. Paulit-ulit tayo dito, eh. Nainis na ako eh. Ha? Ano ba yan? Ano bang paliwanag ang gusto nyo? Sila po ay taong gobyerno. Hindi po sila pwedeng tanongin ng I C C kasi hindi naman sila recognized ng gobyerno. Ha? Mga taong labas yan eh. Mga engkanto yan eh. Ha? Mga engkanto yan eh. Mga taong labas, hindi pwede. Eh kung sila mag kung sila talaga ay may kasalanan, ha? Sa nangyari na patayan na yan.
Katulad sa nangyari sa tatlong pulis, eh di sana nakasuhan na sila. Di ba? Kasi mayroon tayong justice system, mga kaibigan. Napakaganda ng justice system sa Pilipinas. Ginagago lang ng mga mayayamang mga politiko ang putang ina. Ang ganda-ganda ng batas ng Pilipinas justice system. Kaso lang ang mga putang ng mga politiko ng mga mayayaman, ha, binabalahura ang mga batas. Ha? Ganon ang nangyayari sa atin. So mga kaibigan, wag na po natin tapusin to kasi paulit-ulit na lang po tayo. Hanggang dito na lang po tayo mga kaibigan at muli po, ako po ay humingi po ng inyong tulong. Subscribe po ang aking channel, Bayan Ko. Kasi po ito nga, malapit ng palapit na po ang ating laban, ha, mga kaibigan.